Kamats! Magandang araw! So for today's video, mag-unbox tayo ng isang parcel na pinadala ng shop na ito. So thank you so much for the collaboration. So ngayon, tingnan natin kasi nga nakita niya yung ang mga video ko na nagbora ako at nagustuhan niya daw yung bag ko na nadala. Na sabi niya, isample ko daw ito i-unbox baka sakaling may umorder. So pinadala niya ako for free. So yun yung mga advantage ng pagiging vlogger, no? Pag wala kang kita financially, may mga magpa dadala naman ng mga product na pwede mong i-collab. So ito, mabibili nyo lang to sa market na sa halagang one hundred forty-nine pesos. No, so, ito yung link kung saan kayo pwede umorder. Ito yung bag. Eh, so, buksan na natin. Thank you so much po sa mga nagpadala. Okay, let's open this one. Ayan. Wow, ang ganda. Perfect. Ayan. So, para sa mga mahilig dyan ng mga et cetera chill, boutique, ito yun. Ito yung bag na yan. Napakaganda, di ba? So, br-, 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 brown yung binigay nila sa atin kasi nga meron na akong black. So, ito yun kasi nakita nila sa mga vlog ko na mahilig ako mag-travel and everything. So, perfect to sa mga tao na perfect char. Hindi, perfect to sa mga tao na ma-, gusto lang yung maliit lang yung dala, very minimal lang, ay kung ano yung pwede mong ilagay. Ayan. So, meron din siyang libreng maliit na bag. Ayan. So, ang cute, diba? Sulit na sulit ang binayad mo. So, ito yung link nila. Ito yung name ng shop. Diyan lang kayo umorder. Nasa TikTok ko yan. Pwede kayong mag-add to cart para naman bongga. So, napaka-elegant nito. Bagay ito sa pampasok, sa mga dress, at saka sa mga ayaw magdala ng madami. Ako talaga, since nagmamotor na ako, less na yung aking, um, gamit. Kasi, uh, mabigat pag nagmamotor. Tsaka, syempre, gusto ko yung maliliit na lang ng mga travel light na ang peg ko. So, may, hindi ko alam kung saan ito nilalagay. Pero I think dito na lang siya. Pwede siya kasi maging wallet. So, dito ko na lang siya ilalagay sa labas. So, tingnan natin kung ano yung mga pwedeng nating ilaman. No? Pwede dito ang cellphone, no? And then, yung mga, um, like pulbo, ang dami. Guys, ang dami niyang pwedeng ilaman. So, ano pang inihintay nyo? Mag-check out na kayo. And deserve mo to. So, muli, my name is Edz. Thank you for watching. Bye!